Ang pagpapalawak naman daw sa Kadiwa ng Pangulo program, pagtutulungan daw mga kabrigada ng D A at ng DOLE. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan ng Department of Agriculture o D A sa Department of Labor and Employment o DOLE upang mas mai-expand pa ang Kadiwa ng Pangulo program. Kasabay nito ay formal nang nakipag-partner ang D A sa DOLE sa pamamagitan ng Memorandum of Understanding para sa pagpapatupad ng K N P at DOLE Integrated Livelihood Program. Sa ilalim ng kasunduang ito, ang karagdagang manpower mula sa DOLE ay magbibigay suporta para sa operasyon ng K N P. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, sa pamamagitan ng partnership na ito, tinatarget nila ang mas sustainable na kabuhayan, maging ang pagpapabuti ng access sa abot-kayang agricultural products. Sa pamamagitan anya ng partnership na katulad nito, matitiyak ng ahensya na ang benepisyo ng programa ay makaaabot sa mga tunay na nangangailangan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.